At yun na nga, wala akong magawa. Kaya nanood na lang ako ng palabas sa YouTube. Ayun, pahinga muna. Pero yung isa nating idol sa panghuhuli ng ahas, yun sila, pinapanood namin. <laughs> Ayan, hulaan nyo. Hop! Oh, nasa ulan. Sino sila? Ayan, oh. Uy! Hello! Oh, hello! Diyan ka lang, dito kami. <laughs> Oh. Oh, mamaya. Ayos, mamaya daw, mamaya. Stay put lang daw tayo. <laughs> Ayan, sa ulan. Umuulan ngayon. Ang lakas ng ulan. Pero ano ba itong hinuhuli nila? Nahuli ang malaking ahas. Haba-haba pa niya, no? At dyan lang po nagtatapos ang aming small episode na <laughs> pahinga. Pahinga. Nakakagulat eh. Dahil ang laki ng kanilang hinuli. King Cobra. Ang tatay ni King at ang anak ay si Prince Cobra. Salamat!